Ang pinakamagagaling na pinuno sa hinaharap ay yung mga taong may sapat na tapang upang harapin ang katotohanan at tulungan ang kanyang mga tao na ipamulat sa katotohanan. Dahil ang pinakamagandang oportunidad ay maaari mong masumpungan sa iyong sarili, hindi sa iyong kapaligiran at hindi rin sa swerte o sa tulong ng ibang tao, kundi sa iyong sarili lamang. Diyan nananahan ang katotohanan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng mga taong naglakas loob na hanapin ang tunay na kahulugan ng buhay, na dala na rin ng kuryosidad na gumugulo sa kanilang mga murang isipan. Tumakas sa sariling bayan at nanahan sa banyagang lupain, maranasan lamang ang pinapangarap na pamumuhay. Ngunit masusumpungan lang ang mga sarili na sila pala ang mismong katotohanan na matagal nang nawawala. Ang kwento ng mapangahas na pangha-hijack sa Philippine Airlines. Ano ang kahulugan ng pagiging tunay na aktibista? Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Sino nga ba ang mag-aakalang nang dahil sa kuryosidad sa buhay ay magagawa ng mga kabataan na hindi lang masagot ang kanilang mga katanungan, kundi ang maitala pa sila sa kasaysayan ay talaga namang kamangha-mangha, bagamat tama ang intensyon pero mali naman ang paraan. Nagsimula ang kwento nang pumasok ang dekada 70. Kakaupo pa lang ng Pangulong Marcos sa mga panahong yun para sa kanyang ikalawang termino. Si Fructuoso Chua na anak ng isang dean ng Mindanao State University o MSU ang siyang pwedeng sabihing may pakana ng lahat. First year high school pa lang siya nang maging interesado siya sa ideolohiyang komunismo at mga prinsipyo nito. Kapag siya ay mayroong libreng oras, inilalaan niya yon sa pagtambay sa mga silid-aklatan upang manaliksik para sa mga nasabing ideolohiya. Palagi niyang iniisip kung alin nga ba talaga sa komunistang China o komunistang Russia ang mas karapat-dapat niyang pag-aralan ng husto. Noong siya ay nasa kolehiyo na, sinubukan naman niyang pag-aralan ang teorya ng rebolusyon. Nang sa ganun, ay matapatan niya ang kakayahan ng mga nagtatapos sa Philippine Military Academy o kaya ay sa West Point ng Amerika. Dahil noong mga panahon na yun din, nagsisimula ng dumami ang nag-aaklas sa gobyerno ni Pangulong Marcos.
Bilang aktivista, ang nakikita niyang sanhi ng kaguluhan sa bansa ay ang kahirapan, kawalan ng katarungan at pamamayagpag ng mga dayuhan sa ating pambansang ekonomiya na siyang kumukontrol sa atin. Para matuldukan ang matinding problemang ito ng bansa, nakikita ni Chua na komunismo ang solusyon ang pagpapalit ng klase ng pamahalaan na dapat ay siyang pairalin dito sa atin. Nakasumpong siya ng kaibigan na may kaparehong paniniwala niya sa katauhan ni Glenn Rosauro. Pero dahil matatag pa ang gobyerno noon, naniniwala ang dalawa na mapapalitan lang ang pamahalaan natin sa pamamagitan ng isang rebolusyon o pag-aaklas laban sa gobyerno. At madalas nilang ini-imagine kung ano nga ba talaga ang kahulugan ng komunismo o yung makapamuhay sa ilalim ng komunistang pamamahala. Dahil dito, naghanap pa ang dalawang ito ng iba pang mga kabataan na pawang kapareho din nila ng iniisip at prinsipyo sa buhay. Nakakuha naman sila ng apat pang kasama at silang anim ay kinabibilangan nina Proctuso Chua na noon ay 28 anyos na, Glenn Rosauro, 20 anyos, Edgardo Tigulo, 18, Domingo Basquiñas, 19, Edgardo Mausisa, 19 din, at si Daniel Lubitania na 25 anyos naman noong mga panahon na yon. Ang mga kabataang ito ay nagkaisa sa kanilang pananaw sa buhay na hanapin ang katotohanan sa kanilang mga katanungan. Ang maranasan at malaman kung ano nga ba talaga ang mas maganda, ang pamahalaang komunismo o ang umiiral dito sa ating bayan. Dumating ito sa puntong ang anim na ito sa pangunguna ni Chua ay sobra nang nadala ng kanilang idealismo at udyok ng pakikipagsapalaran na dala na rin ng malikot na utak ng mga kabataan. Minsan na nilang binalak pumunta sa alinmang komunistang bansa upang sila mismo ang makaranas ng klase ng pamumuhay doon. Ang mga bansang kanilang pinagpilian ay ang noon na Soviet Union, ang North Korea, ang North Vietnam, Cuba o sa China. Pinili nilang magbangka at magtungo sa alinman sa mga bansa na ito, ngunit lubha yung delikado para sa kanilang paglalakbay. Pero dahil kinain na rin sila ng matinding paghahangad na makalaya sa pamahalaang umiiral dito sa ating bansa, umisip sila ng ibang paraan para makaalis. Pagkalipas ng 4 na buwang pagpaplano, napagkasunduan nila na mga hijack na lang sila ng eroplano, bagamat karamihan sa kanila ay takot pang sumakay sa paglipad nito. Eh mas ano pa kaya kung hahijackin nila yun? Pero wala nang makakapigil sa paghahanap nila ng katotohanan sa kanilang mga puso. Nang mabuo na ang kanilang loob, gamit ang pinagsama-samang mga halaga ng kinita nila sa pagtatanghal sa kanilang mga paaralan kada linggo at sa mga allowances nila, nauna nang tumulak ang anim na kabataang ito patungong Cebu. Nakabili sila ng 3 Danao-made na revolver, isang balisong at 2 gunting na maaari nilang magamit para igapos ang mga tao sakaling may papalag na pasahero.
Pagkatapos ay tumuloy sila sa Maynila at doon ay bumili ng tiket pabalik naman sa Davao. Doon pa lang napakarami na nilang pagtitiis na pinagdaanan dahil tiket na lang talaga ang meron sa kanila. Ubos na ang kanilang pera, gutom at pagod, samahan mo pa ng isipin kung paano nila maipupuslit ang mga armas. Ika-30 ng Marso taong 1971 nang makasakay sila sa Philippine Airlines BAC 111 na biyaheng Davao. Oras na para simulan ang plano. Nababanaag ng mga kabataang ito ang sobrang takot sa kanilang gagawin, pero kinakabahan man, kailangan nilang alamin ang katotohanan. Sila ay umupo ng hiwa-hiwalay na posisyon na sakop ang unahan, gitna at hulihang bahagi ng eroplano. Ang orihinal na plano ay 5 minuto pagkalipad ng eroplano ay magdedeklara na sila ng hijack. Ngunit dahil nga sa mga natatakot din, inabot pa ng 20 minuto bago nakasimpleng makapasok ang dalawa sa kanila sa cockpit para i-commander ang piloto. At nang malaman ng iba pa na umiikot na ang eroplano, hudyat naman iyon para malaman nila na sinusunod ng piloto ang gusto nilang mangyari. At ng mga sandali ding iyon, nagdeklara na sila ng hijack. Nagsalita sila sa intercom na hawak nga nila ang kontrol ng eroplano at silang lahat ay magtutungo sa China. Pero bago pa man magkagulo, nakiusap ang mga batang ito na maging mahinahon ang lahat at makipagtulungan na lang dahil wala naman silang balak saktan ang sinuman, wag lang gagawa ng di kanais-nais. Sa kabuuan ng paglalakbay, naging magalang naman sila sa mga pasahero at inutusan pa nila ang mga crew nito na pakainin ang mga tao, pagamitin ng mga palikuran at ibigay ang lahat ng kanilang pangangailangan. Gumagamit din sila ng po at opo, lalo na sa matatanda nang hindi matakot ang mga iyon. Pagdating nila sa Hong Kong, humingi ng permiso ang piloto na kailangan nilang bumaba para magpagasolina dahil hindi sila makakaabot sa China at babagsak ang kanilang eroplano. Pumayag naman ang mga kabataan sa kondisyong walang lalapit sa kanila maliban sa truck na magsasali ng gasolina at kaagad din silang lilipad. Muntik pa silang maharang ng British Commando na noon ay nasa airport din na yun. Nang maipaliwanag ng mga batang hijacker ang kanilang misyon, hindi na sila pinigilan ng mga ito at hinayaang makalipad ulit. Pero bago yun, pinababa na rin nila ang mga matatanda at mga bata sa Hong Kong. Ilang sandali pa ay pumasok na sila sa himpapawid ng China at doon ay na-intercept na sila ng Chinese Air Force at inakay pababa. Alas 12 na ng madaling araw na makarating sila sa Canton Airport sa China.
Pagkadating nila doon ay nagpaliwanag sila sa kanilang misyon at kagustuhang manirahan sa komunismong bansa at wala silang planong maghasik ng terorismo. Naging maayos naman ang lahat. Pinababa ng mga batang hijacker ang mga tao at isinuko ang kanilang mga armas. Nang makita sila ng mga opisyal ng China na sumalubong sa kanila, sobrang humanga ang mga ito sa mga aktibistang Pilipino na ito at tinawag pa nilang So Young So Brave. Hindi sila pinarusahan ng China sa kanilang ginawa at sa halip ay sinuportahan pa sila sa kanilang layunin. Una na silang pinatuloy sa pinakamagandang hotel nung gabi din na yun at hinayinan ng pinakamasasarap na pagkain na meron sila. Habang pinaalis din kaagad pauwi sa bansa kinabukasan ang mga pasahero at ang eroplanong dinala nila. Nang makapagpahinga ang mga batang aktibista na ito, dinala sila sa Central Province ng Yunnan at doon ay binriefing sa klase ng buhay meron sa kanilang bayan. At pagkatapos ay dinala sila sa sakahan para makapagtrabaho kasama ng mga lokal na manggagawa ng isang komunismong bansa. Nakapagkomento pa ang mga batang ito na mas maganda nga talaga ang kalagayan ng mga manggagawa doon kaysa sa Pilipinas. Sobrang hinangaan nila ang disiplinang meron ang mga manggagawa doon at ang kanilang kababaang loob. Habang sila ay nagtatrabaho, ay ginagala din sila ng gobyerno sa iba't ibang lugar gaya ng mga cultural center, mga pasyalan, museo, at iba pang mga lugar na may koneksyon sa pag-aaral ng pamahalaang komunismo. Pinag-aral din sila ng Chinese language at pagkalipas ng halos 2 taon na pagtatrabaho at pamumuhay kasama ang mga mamamayan sa bansa, nag-request ang mga batang ito ng military training, ngunit tinanggihan sila ng China sa pagsasabing hindi sila nag-export ng rebolusyon. Pero binigyan naman sila ng pribilehiyong mag-aral sa mga kursong nais nilang marating o di kaya ay sa mga skills na gusto nilang ma-develop. At sa pagkakataong ito, nagkahiwa-hiwalay na ang 6 na kabataang aktibista dahil nagkanya-kanya na nga sila ng pag-aaral at school na pinapasukan. Si Rosauro ay lalo pang nagpakabihasa sa wikang Mandarin, si Chua ay sa Electrical Factory, si Lobitanya ay sa Beijing Medical College, si Basquiñas ay sa Machine Design Engineering, si Mausisa ay sa Electrical Engineering, at si Tigulo ay nagpakabihasa naman sa Traditional Chinese Medicine. Pagkalipas ng 6 na taon ng paninirahan sa China, ang mga kabataang ito ay bihasa na sa kani-kanilang mga larangan. Nag-request na sila ng kagustuhan bumalik sa Pilipinas. Pero dahil nga illegal migrant sila, hindi sila maihatid ng China ng diretso sa Pilipinas, sa halip ay hanggang Macau lamang sila pwedeng dalhin. At pagkatapos ay humingi sila ng tulong sa isang religious leader doon para makauwi dito sa bansa. Sinabi naman ni Bongbong Marcos na anak ng Pangulo na masisigurado niya ang pag-uwi ng mga aktibistang ito, ngunit hindi niya matitiyak ang kanilang kapalaran sa rehimen ng kanyang tatay dahil noong mga panahon na yun ay umiiral na ang martial law dito sa bansa.
Si Rosauro at si Chua ay dinakip at ikinulong sa Bicutan sa loob ng 4 na taon dahil sa kasong pagnanakaw na lubha naman nilang ikinatawa. Dahil mas nakulong pa sila sa kasalanang hindi naman nila ginawa dahil wala naman silang kinuha ni isa sa mga pasahero sa eroplanong hinijack. Hindi kasi sila makasuhan ng hijacking dahil noong mga panahon na yon nang mangyari ang pang-hijack ay wala pang batas na umiiral para sa kasong ganun. Sa katunayan, saka pa lang nila naisip na gawan ng parusa ang krimeng hindi nila inaasahang magagawa ng mga kabataan at sila'y naging political prisoners. Si Tugulo na bihasa sa traditional medicine ay dinakip naman sa Bicol sa akusang medic ng mga rebeldeng NPA. Nabilanggo din siya bilang political prisoners at napalaya pagkalipas ng ilang panahon. At nang humupa ang sitwasyon dito sa bansa, ang anim na ito ay tuluyan ng namayagpag sa kanilang mga larangan. Sila'y walang pagsisisi sa kanilang ginawa, bagamat mali ang paraan ng paghahanap nila ng katotohanan. Isang malaking aral ang nakuha nila mula sa komunistang bansa na ang paghahangad ng pagbabago ay hindi makukuha sa pamamagitan ng isang rebolusyon. Sa halip, ito ay sa paglilingkod sa iyong mga tao at sa iyong bayan ng buong puso. Maraming inihain sa lamesa, ngunit kukuhanin mo lang ang siyang karapat-dapat. Hindi nila inadapt lahat ang pinakita sa kanila at pinili lang nila yung may mga pakinabang dito sa bansa. Iniwan nila yung makakasama dito sa bansa at puro yung may mga pakinabang lang ang kanilang kinuha. Si Rosauro na bihasa sa Mandarin ay naging tutor ng mga kababayan nating OFW na naghahangad makapagtrabaho sa mga bansang Taiwan, Singapore at Hong Kong. Si Tigulo na bihasa naman sa medisina ay naging consultant sa Department of Health na nagkakandak ng mga seminars para maibahagi ang kanyang kaalaman. Si Chua ay nagbebenta ng mga produkto sa murang halaga mula sa kanyang farm na naipundar sa Davao. Si Lubitania, na espesyalista din sa medisina, ay napadestino naman sa Australia at naglilingkod sa mga Pilipino communities doon. Si Mosisa ay nasa Belgium para sa mga international na gawain doon bilang kinatawan ng Pilipinas. Ang anim na ito na minsan na rin nabansagang mga terorista dahil sa kanilang paghahangad malaman ng katotohanan ay dumaan sa napakatitinding pagsubok at paghihirap, sukdulang isumpa sila ng kanilang bayan. Ngunit sino nga bang makakapigil sa sinuman kung gano'n na lang kasidhi ang udyok ng damdamin na sunduin ang kanilang mga pangarap? Ang ginawang pang-hijack ng mga kabataang ito ay siyang naitalang nag-iisa at natatanging hijacking na napagtagumpayan na naitala sa kasaysayan ng parehong bansa ng China at Pilipinas. Ikaw kaibigan, minsan ka na rin bang nangarap ng malaki ngunit isinuko ang laban dahil sa suntok sa buwang katuparan dito? Saan ka pinulot pagkatapos noon? Dahil nagtatapos lang ang laban kapag sumuko ka na.
Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli.